Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby yeah. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang-kita nga kung gaano ka-sweet si Kuya Ruel and Miss Rachel nang bumisita si Kuya Rowell sa bahay nila Miss Rachel. Talagang tinanong niya kaagad si Kuya Ruel kung nakakain niya na ba ito. Kaya sabi naman ni Kuya Rowell ay hindi pa. Kaya naman inaya ni Miss Rachel na kumain si Kuya Ruel. Pagkatapos naman ito, ay umupo naman sila sa sofa at nagkamustahan. Pagkatapos din nila mag-usap ay pumasok na nga si Kalinga Prab at talagang in-interview ang dalawa. Tinanong nga ni Kalinga Prab kung ano ang pinakagusto ni Kuya Ruel kay Miss Rachel. Sabi naman ni Kuya Ruel ay ang talaga nagustuhan niya kay Miss Rachel ay ang pagiging family oriented daw talaga nito at tinanong din ni Kalinga Prad si Miss Rachel kung ano ang pinakagusto niyang katangian ni Kuya Ruel. Sinabi niya naman na madami daw talagang Mabuti at napakagandang katangian si Kuya Rowell, katulad ng mabait, matulungin, ngunit ang ah, talagang pinakapaborito niyan at nakapagpa-turn on sa kanya ay ang pagiging consistent ni Kuya Rowell sa pag-aantay sa kanya. Grabe at sabi pa nga ni Kuya Rowell ay pinunyag na din doon na talagang nagselos pala talaga siya isang beses nung nalaman niya na nagkaroon pala talaga ng maniligaw si Miss Rachel. Ang ganda mo po, ano. Asang ganda. Hmm. Tug ka na uh, isang araw lang hindi kita nakita. Mukhang isang linggo na sa akin. Eh. Hmm. Isang araw lang yun. Nakabang isang linggo. Nakaba. Ganun kita ka, Miss. Hmm. Grabe na yan. Oo. Ano yung pagkakilala mo sa isa't isa? <laughs> Ikaw kay, kay Rachel, ano yung pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? At uh, first, uh, yung talaga. nagilala ko sa kanya, isa siyang yung, ando na, mabait siya. Innate na sa kanya yung pagka na tao. So, pagkakilala sa kanya is, siya yung ano, yung family-oriented na babae. Ah, yung talaga, no? Doon talaga, ay, talaga ako na-amaze ano, okay. na sa kanya at nagiging proud kasi uh, bibira hmm? sa panahon ngayon na talaga oh, mas inuuna yung pamilya. pamilya kaysa sa mga ibang bagay, kagalit-alibawa ng ganito pag boyfriend at mga anumang lakad. So mas pina-prioritize niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Rachel. Parang naman ano, Ah uh, Rachel. Sa <laughs> uh, ano yung pagkakilala, ano yung, ano <laughs> yung pinaka tumatak sa'yo na, na, na pagka character ni Roel? Ano yung pagkakilala mo sa kanya? At ano naman yung nagustuhan mo sa kanya? Ano po siya nang mabait, tsaka matulungin din. Pero mas tumatakpo sa akin yung pagiging consistent niya. Uh, consistent saan? <laughs> sa lahat po. Like? Um, sa kalingap, tsaka sa paghihintay sa akin. Oh! Sa tagantagan tagang niyo magkilala, nag-away na ba kayo? Uh, hindi naman po. Hindi pa? Hindi pa. Kahit tampuhan? Patampuan siya. Oo, oh, tampuan na yun. Siguro normal lang yata yan. <laughs> In San Roel, eh. um, nagselos ka na ba? Uy, Ay, <laughs> ikaw? <laughs> <laughs> nagselos ka na ba? To be honest talaga. Yes, nakaramdam ako ng selos. Yeah, ngayon pa man noon. nung... nalaman ko talaga na may manliligaw si, ano, uh, Rachel. Oo, oh, oh, normal yan, siyempre. Talagang, ano, hindi eh. ko man talagang inasahan na maki-feel ko yung pag-selos. So, ayun, marunong naman ako mag-control and then marunong din ako kung anong tamang gawin. So, talagang ano, na-handle ko dun na oh. positive way. Ang ka na ba? Ay, hindi Kaya, pa. Hindi pa? Hindi pa man. Kahit dun sa ex niya, hindi pa? Ay, hindi na mo po. <laughs> <laughs> ayun po, si Roel lang po pala nag <laughs> Bagong makilala si Insan Roel, may baka bang crush? Meron po. May meron. Ah. <laughs> And, ngayon, crush mo pa rin ba? Hindi na. Hindi na. And ano yung bagay na naka, ano, naka, na, kumbaga, paano natalo ni Roel yun? natanggal, paano natanggal? Siya pagiging consistent po. ah. Oh. Normal um, yan sa matubang, consistent. Saka makulit. Makulit ba? Makulit. So oh. <laughs> ah! Amin ko na, tatak matubang yan, makulit. Ayan, merong five vlog language, no? merong act of service, Talagang after ng mga ilang katanungan ay gumawa din sila ng fast talk. Talagang napakaganda ng fast talk na to sapagkat maralaman talaga kung compatible si Kuya Ruel and Miss Rachel para sa isa't isa. Napakagaling din ng dalawa sapagkat talagang pareha sila ng mga hilig at sagot. Katulad na lang ng para silang mahilig sa coffee, ang paborito nila ay YouTube at talaga makikita natin na nagkakasundo si Queroen and Miss Rachel sa mga bagay-bagay. Quality time. Kasi kung quality time, oh. bali pasok mo yung lahat, yung apat, uh -huh. di uh, Ano? Kasi a gift or something, mga uh -huh. uh, ganun. Uh -huh. Quality time po. Oo. Uh -huh. Ikaw naman, Rachel. Ganun din. Quality, quality time. time. Din. Oh. Pero ano yung nakikita mo kay Rowell? <laughs> ano yung nakikita mo kay Rowell na love language niya? Lingi. Uy, physical time! Uh -huh. <laughs> ano? Words. Words of affirmation. Nice, nice. Uh, ano naman yung pinakamagandang regalo na natanggap mo kay insan, Rowell? Quintas. Quintas? Wow. Naman, pa naman, may tanggap <laughs> pa naman. Wala pa. Normal yun kasi oh. siya naman yung nanliligaw. Eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo. Eh. Noong una kayong magkita, no? ano yung ano instant role yung first impression mo kay Rachel? First impression sa kanya? Siyempre, di na tayo, ano pa, lalayo pa. Maganda. Maganda. Uh, oh. Tapos, So, nung ikaw, ano ka ba? ba? Nasungitan ka ba? or ano? Hindi man. Uh, at nung medyo nakikilala ko na siya, mabait. Hmm, mabait talaga. Pero sa una, maganda. Tapos? Akala ng akala mo. Pero ano talaga siya? Mukhang mabait na talaga? Uh, mabait talaga. Okay. Wala okay. nang approachable? Okay. Oh, Gano'n? Oh, oh, Smiling oh. face e, no? Ikaw naman. Ikaw naman. First impression, <laughs> no? <laughs> Roel. <laughs> Masungit ba? O ano? Ikaw? Ma Nung dating nang parang masungit. Ah. Oh. Tsaka ano, parang hindi siya nag entertain ng iba. <laughs> <laughs> parang ano, hindi siya approachable. Ang <laughs> titingnan pero pag nakilala ng hindi. Okay. No. Don't get the book by its cover. Uh, Ayaw mo ako titingnan ng bozo. Baka mag-away kayo. O, baka mag-away ah. Hindi pa pati kayo nag-away. Tampuhan lang. Alright, so... Garo tayo ditong fast talk. Wait, kumpleto na 'yung interview. Oh, pa-stop bro. Ayan, so tapos 'yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Um Ano ha ganito, dapat pag tanong ko, sabay kayong sasagot. Oh my god. Ah, sabay dapat kayo ha Saka fast talk. Um maputi o kayo mangi? Yung mangi. So, may... Adaya ako, adaya lang yung go. Maputi kayo manggi. Sakto lang. Yung manggi. Wala mong sakto lang. <laughs> Wala mong so sa pute. choice. Ay, kayo manggi. <laughs> Pero, <laughs> sa choice lang. Parang mag -ano. Maputi na ma... Kayo manggi yun. Kayo manggi. Oo. Kayo manggi. Hugs or kisses? Hugs. Hugs. Malala sa diet. Diet. <laughs> uh, coffee or milk tea? Coffee. Coffee? <laughs> Di ba, din ako sa but first coffee. Di ba, yun ang Oh, explain pa ba Dogs or cats? Cats. Cats. Movies or music? Movies. Movies. YouTube music? or Facebook? YouTube. <laughs> Tapos, <laughs> no, day daytime or nighttime? Daytime. Uh, <laughs> <laughs> Tagala. <laughs> Payat or chubby? Chubby. Siyempre, chubby. Chubby. <laughs> chubby na <in> shake. Ano <laughs> ah, nasabi? No, no, chubby ako. <laughs> Fruits or vegetable? vegetables? Vegetables. gang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel. Love you. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.